Ang mga lakwatsera. <laughs> Oh, nakabota kami. Dito na sa Waig. First time kong dumaan dito sa ano na to. Sa portion na to. Hmm. Diyan. Ang mga lakwatsera. Pumunta sa meeting. Hindi lakwatsera yon. Yung ano ba? Meeting ng mga seniors. Kasama ko si Auntie Sion. At saka si Lolo. First time kong dumaan dito. Saan ba? Oh, baka mamaya mailog nakak dito ni. Mm. Oh, di ba? Kasi itong dinadaanan namin yan. Eh, sobrang putik na. Kaya, kaya, kaya nagre-route kami. Tama ba yung pag, ano ko? Reroute? Pag-pronounce? Pagbigkas? Umiwas kami sa ano eh, sa maputik na tambak, pilapil. Yung ano, binibidyohan ko yung paa. Tingnan mo, wala pang sarukod dyan sa Antisyon ha. Partida pa yan. O, tingnan mo ako. O, tingnan mo, may sarukog din yung isang kasama ko. Partida! Iba, iba talaga. Ang matibay ang buto-buto. Sabi ni Manang Pilisa nga, di ba yung nakita mo doon, yung kausap ko, mas maganda dito, dito na pala kayo nakatira. Kasi dito, gaganda yung ano, gaganda yung katawan mo dahil makakakain ka ng sariwang gulay. Kapatid ni Manang Delia. Makakakain ka ng saluyot, rabong, labong, yan. Mas maganda dito sa ano, probinsya, sabi niya. Ay, wan ama nang, sabi ko naman.
Saka yung mga dahon-dahon na iniinom mo.
Oh, may mga iniinom-inom.
Hindi mo na binibili.
Doon kung magpapakulo ka ng dahon ng mangga, bibili ka. Oh, <laughs> dahon ng avocado. Bihira doon yun. Yung may tanim lang. Hihingi ka, pero may pakonswelo rin yun. Doon sa kukuhanan mo. Dito, libre na. Dahon ng bayabas.
Dahon ng langka.
Yan, may langka sila, antisyon. Yun din, dahon ng langka. Lalo na yung ano, dangla, in Ilocano. Yung Tagalog naman, lagundi.
Malandi.
Lagundi.
Malandi.
Ay. Oh, gusto mo ng saluyot, Lolo? Yan yata, magsaluyot yung iba dyan, oh. Nakatanim. Hindi pa naaararo. Ay, mali. Naararo na pala, hindi pa na ano, nakuligligan. Yung bang dudurugin yung ano, lupa. Pag may tubig na yan, tsaka kukuligligan yan.
Malapit na. Matapos ang tag ano, pan, pagtatanim ng palay. Pag nakapagtanim ka na ng palay, easy-easy na lang. Ante, pinipilterizeran pa ba yung palay?
Ha?
Ada fertilizer na?
Ganun to ah.
Eh, paano yung nasa gitna? Magdadatating niya. Ah, dadaan sila sa gitna, ganon.
Pag malaki-laki na.
Pag medyo malaki-laki na. Pag nakaugat na siguro.
Pwede naman ngayon, kaso lang
Hmm. Nalagyan pala ng fertilizer. Oh, may ganyan ba kayo dito? Ay, may ganyan ba kayo sa lugar ninyo? Sino may ganitong daanan sa lugar ninyo? Duma lumabas, lumabas kami, Pai! Sige!
Thank you.
<laughs> Thank you, thank
Madamo, ma, madamo na salamat.
Ma
Thank you, thank you. Okay na. Okay lang, okay lang. Okay na, thank you na.
Bu Kailan?
Diyan.